So, hello guys! Ako nga pala si Rea, uh, isang Pinay and currently living now here in India. So, ano-ano nga ba yung mga itinanong sa akin sa Philippine immigration nung pumunta ako ng India? So, ito guys, yung mga itinanong sa akin ng Philippine immigration. So, nilista ko na talaga para matandaan ko kasi yung iba nakakali- nakalimutan ko na kasi. So, five months na ako dito sa India kasi nakalimutan ko na nung bumiyahe pa ako, Pilipinas to India. So, ito yung itinanong sa akin ng I O. Uh, saan kayo nagkakilala? Saan kayo nagkakilala nga ba ng Indian partner mo o ng jowa mo? Uh, how many years you been together with? Ilang taon na ba kayo? Then, nagkita na ba kayo? Uh, it's mean in personal, nagkita na ba kayo? At anong trabaho niya? And then, anong gagawin mo doon sa India? So, ano nga ba, as, as ako kasi guys, under ako sa tourist visa. So, I suggest na yung sasabihin nyo is about din sa mga tourist activities, tourism activities, yung gaga, yung, uh, isasagot nyo. At kailan ka uuwi. Ito guys, yung pinaka-importante. Dapat talaga hindi, hindi nyo makakalimutan kung kailan kayo uuwi ng Pilipinas. Kasi ito talaga yung pinaka-importante na ano. At saka, magkano yung dala mong pera? Show money guys, show money. So, I suggest guys na hindi la-, na hindi bababa sa thirty thousand pesos yung show money mo. Dapat thirty, thirty thousand and above. Ako kasi guys, yung dala ko exactly thirty thousand lang din naman. At saka, okay lang naman yun. As a, mm, sixty-nine days na mag and under, under din ako kasi sa sponsorship ng Indian partner ko. Kaya, yan yung mga itinanong sa akin guys ng Philippine immigration. So, bye!